Dili mi motan-aw sa grado. Mga ginikanan, unsay plano ninyo pagkahuman og graduate sa grade 12 sa inyong mga anak? Paeskwelahon ninyo college na may pangtuisyon. Ganahan ba mo, ibalik nato ang Nograles Scholarship Program. Dito sa scholarship nato, isa lang ang among patakaran. Dili mi motan-aw sa grado. Wala nang 90 sa amoa, wala nang 80 sa amoa. Piyongon nako ang mata. Piyong ko. Nya mangutana, unsa may grado sa imong anak, nay? Muingon ka, 75, sir. 75, okay lang na sa akoa ang 75. Pagpa-renew sa iyong scholarship, piyongon na pud nako akong mata. Nya mangutana pa ko, o kumusta na scholar nato, nay? Pilay grado? Nasa 71, sir. Hala, 71 taon. <laughs> Sa natin niro, nasa 71. Mangutana po ko, niya, kumusta na? Kick out ba ang bata tungod sa iyang 71 nga grado? Moingon po ka, wala man hinuon, sir, gi-probationary status siya sa iyang eskwelahan. So, bisan probationary ang bata, padayon lang gihapon ang scholarship sa bata. Yan na kagwapo ang atong scholarship. Wa mi mo tanawa ng grado, basta wala ma-kick out ang bata, padayon ang scholarship. Kay ang ambisyon nato, makahuman siya, makagraduate, makapangitag maayong trabaho, makatabang sa inyong pamilya. Okay ba mo ana?